Ay! Gabi na! Ba't wala pa yung mga anak ko? Yung asawa ko kaya uuwi pa?
Isa! Isa! Isa!
Pedro,
Ano bang makakain natin dyan?
pasensya na, wala pang binibigay yung mga anak mo eh.
Wala ka talaga pakinabang.
Stop! Tama na! Tumigil ka na! Makapaghanda na nga ng hapunan, baka dumating na si Basilio at si Crispin. Oh, andyan ka na pala. Kumain ka na ba?
Hindi pa. Ano bang hapunan natin dyan?
Dito may tapang baboy at may patong bundok.
Pasok!
Magandang gabi po, Ma'am Ta.
Oh, Sisa. Bakit?
Pwede po bang makahingi ng tapa ng baboy ramo at hita ng patong bundok?
O sige, bigay mo sa mga anak mo. Halika.
Salamat po.
Sige. Ulit na.
Siya nga pala. Sabi mo pag dumating yung dalawang bata, bigay sa akin sahod nila. Ha? Sagot!
Oo, Pedro. Ano pang kakainin ng mga anak ko? Baka dumating silang gutom na gutom. Magsasaing na lang ako, total may natira namang isang sardinas dito. Basilio, ano nangyari sa'yo? Ba't may dugo ka sa ulo?
Hinabol po ng Guardia Civil kaya kumaripas ako ng takbo. Dahil pag nahuli nila ako, paparusahan nila ako at paglilinisin ng kwartel. Dinaplisan po ako ng bala sa ulo.
Si Crispin, asan siya? Ba't di mo kasama?
Naiwan po siya sa kumbento.
Buhay pa ba siya?
Opo.
Ay, salamat.
Huwag niyo pong sabihin kahit kanino ang nangyari sa akin. Sabihin niyo na lang po na nalaglag ako sa puno.
Sige anak, pero ano bang nangyari kay Crispin at naiwan siya sa kumbento?
Napagbintangan po siyang nagnakaw ng dalawang onsa.
Ano? Napagbintangan siya? Bakit ganun? Dahil ba mahirap tayo kaya kailangan nila tayong pagbintangan? Naghapunan ka na ba?
Wala po akong gana.
Pinaghanda pa naman kita kaso kinain ng tatay mo.
Si tatay.
Oo, dumating siya at maraming beses na nagtatanong tungkol sa inyo.
Ipagpatawad niyo, inay. Hindi po ba mas maganda ang kalagayan natin kung tayo lang ni na Crispin?
Anak, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Okay lang po.
Dapat talaga kayo lagi nasa simbahan tuwing Linggo. Yan, kung ano yung babayad, umiiwas sa ating mga, yan, mga yan, katulad ni Inday, natawag, Alba, tigil ka na dyan, yan. Tama na. Magsitungo ko ang lahat. Binebendisyon ko kayo sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Tapos na ang misa, humayo kayo mapayapa.
Ano kaya meron kay Padre Salvi at napakatablay niya ngayon?
Napansin mo din pala iyon.
Oo naman, halatang halata. Tila may sakit siya kanina habang nagmimisa. Bakit kaya?
Teka, nandito tayo upang isangguni sa kura kung sino pipiliin niya magsesermon para sa pista ng bayan.
Si Padre Damaso ba o si Padre Martin?
O baka naman ang coordinator.
Maghintay na lang muna tayo dito habang wala pa ang kura.
O sige.
Maiba tayo ng usapan. Alam niyo ba ang Indulhensya Plenaria?
Teka, parang narinig ko yung salitang yun ah.
Ang Indulhensya Plenaria ang siyang tanging kailangan ng mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio upang mahango roon.
Sa pagkakaalam ko, katumbas ng 1,000 taon ang pagpaparusa sa purgatorio.
Ah, yun pala ang Indulhensya Plenaria.
Magandang umaga po. Maaari ko po bang makausap ang kura? May itatanong lang po ako importanteng bagay sa kanya.
Hindi, may sakit ang kura. Hindi mo ba alam yon?
Ah, ganun po ba? Alam niyo po ba kung nasaan ang anak kong si Crispin?
Ah, ikaw pala yung ina ni Crispin Basilio. Hindi mo ba alam, nagtana si Crispin pagkatapos nagnakaw ng dalawang unsa at biglang nawala ang kanyang kapatid?
Ha? Totoo ba ang mga pinagsasabi niyo?
Oo, at maaaring ang Guardia Civil ay nasa inyo ng dampa para hulihin ang dalawa mong anak.
Naku, Diyos ko, hindi maaari.
Sa aking walang kwentang ina at walang mabuting ituro sa inyong mga anak dahil nagmana ang anak niyo sa kanyang ama. Wala kayong kwentang ina.
Hindi! Tumigil ka! Hindi totoo yan!
Doon sa parting yun itinapon ang bangkay ng iyong ama.
Ah, ganun po ba?
Kasama pa noon si Teniente Guevara itapon ang bangkay ng ama mo. Wala na lang akong ibang magawa kundi makipaglibing na lang.
Ano po ba naging kaugnayan niyo sa aking ama? Naging magkaibigan po ba kayo?
Malaki ang utang na loob ko sa iyong ama. Siya ang tumutustos sa mga pangailangan ko sa pagtuturo.
Ano-ano po ba ang naging suliranin sa inyong pagtuturo?
Kakulangan sa paggastos at hindi pagtulong ng opisyal ng pamahalaan.
Ah, ang dami niyo po palang suliranin kung ganun.
Hindi lang yun. Dahil din sa kakulangan ng mga bahay paaralan, ang aming klase ay ginaganap lamang sa silong ng kumbento sa tabi ng karwahe ng kura. Dahil doon, nasanay ang mga batang bumasa ng malakas, ito ay nakakabulabog sa mga kura kaya lagi kaming nakakatikim ng sigaw ni Padre Damaso.
Ang saklap po pala ng kalagayan niyo noon.
Pero dahil sa mga pagbabagong aking ginawa, natuto mga estudyante ko na umimik ng wikang Kastila.
At ano naman po ang ginawa ni Padre Damaso pagkatapos?
Nilait na naman niya ako at sinabing ang wikang Kastila ay hindi nababagay sa katulad kong mangmang. Iniambing pa niya ako kay Maestro Circuela, isang guro na hindi marunong bumasa ngunit nagtayo ng eskwela at nagturo ng pagbasa sa kanyang mga estudyante.
Hindi niyo man lang po ba siya sinaway?
Wala akong nagawa kundi ang sumunod kay Padre Damaso. Pero nag-aral din ako ng wikang Kastila para sa pansariling interes.
Sa mga nabanggit niyo sa akin, nais ko kayong tulungan. Ako'y dadalo sa pulong sa tribunal sa paanyaya ng Teniente Mayor. Sumama kayo sa akin kung maaari. Magandang umaga sa inyo.
O dumating na pala si Crisostomo Ibarra at ang maestro.
Bumalik tayo sa paksa ng ating usapan. Ano ba ang plano sa pagdaraos ng pista ng San Diego?
Labing isang araw na lamang at piyesta na.
Oo nga, Teniente Mayor at Kapitan. Malabo pa ang paghahanda sa piyesta.
Ay nako, ano ba yan? Anong ginagawa niyong plano? Meron na ba kayong mga bagay na napag-isipan? Ang hirap sa inyo, lagi na lang kayong nakaasa sa iba. Kumilos-kilos naman kayo kahit konti.
Teka lang, Kapitan! Ano kaya kung magmungkahi ang gusto magsalita para sa mga plano sa pista?
Baka si Don Felipe may gustong imungkahi.
Kung ako ang tatanungin, dapat magtayo ng isang malaking tanghalan sa liwasang bayan at magtanghal ng komedya sa loob.
Magkano naman ang ibabayad ng mga tao?
Ang dulaan ay 160 piso, samantalang ang komedya naman ay 1,400.
Mayroon ka pa bang gustong idagdag?
Oo, kailangan din ang mga paputok na nakakahalaga ng 1,000 piso.
Mukhang napakamahal naman ng mga nagagastos kung gayon, hindi natin makakaya.
Oo nga, Don Felipe.
Kung gayon ay inaatras ko na ang aking mga mungkahi.
May gusto akong imungkahi.
Ano naman yan, Senyora?
Una, tipirin ang pagdiriwang. Pangalawa, dapat ay walang paputok. At huli, ang magpalabas ng komedya at taga San Diego at ang paksa ay sariling mga kaugalian.
Mukhang maganda ang inyong mga mungkahi.
Ngunit teka, tapos na ang pasya ng kura tungkol sa pista.
<clears throat> Pinagpasyahan ko na magdaraos tayo ng 6 na prosesyon, 3 misa, 3 sermon, at komedya sa Tondo.
Maestro, ako'y magpapaalam na dahil papunta pa ako sa ulong bayan ng lalawigan.
O sige, mag-ingat ka.
Mr. Worldwide. Esto aquí es para las mujeres en la discoteca que están buenísimas, bellísimas, lindísimas. Y ya tú sabes el resto. Yo se lo doy DirecTV.
Anong makakain natin dyan?
Pasensya ka na, wala akong binibigay yung perang anak mo eh. Wala tayong pagkain ngayon.
Wala talagang kwenta sa pamilyang ito. Wala akong kwenta!
Huwag ka kasing tumawa! Kanina ko'y natatawa eh!
Pedro, ikaw pala yan.
Ano ulam?
Wala pa kasi binibigay si ano yung mga anak mong pera sa akin.
Wala kang kwenta! Ay, ng mga anak ko. Ay, nang water eh.
Mr. Worldwide. Esto aquí es para las mujeres en la discoteca que están buenísimas, bellísimas, lindísimas.
Ano ba kayo mga anak ko? Baka naman sila nagutom.
Ikaw nalilita pala tayo.
Baka
Kasi ito mga anak.
Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, boom, boom.
Inay! Inay! Inay!
Basilio! Huwag kang tumawa.
Hinabol po ako ng Guardia Civil, kaya kumaripas ako ng takbo. Dahil kapag nahuli nila ako, paparusahan nila ako. At paglinisin ng kwartel, nagdilapis ako ng bala sa ulo. Naiwan po siya sa kwartel.
Basilio! Ano nangyari sa'yo? Ba't mo sa ulo?
Hinabol po ako ng Guardia Civil, kaya kumaripas po ako ng takbo. Kapag Huwag niyo pong sabihin kahit kanino ang nangyari sa akin.
Nagtitigan! Nagtitigan!
Magsitungo ang lahat. <laughs> Magsitungo ang lahat. Binebendisyonan ko kayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, umayo. <laughs> Magsitungo ang lahat. Binebendisyonan ko kayo sa ngalan.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What a mind to rhyme and to hype me. It feels good when you know you're down.
Ano kaya meron kay Padre Salvi at napakatamlay niya ngayon?
Napansin mo rin.
Kaya meron kay Padre Salvi at napakatamlay niya ngayon?
Nilait na naman niya ako at sinabi ang wikang Kastila ay hindi na
Sa mga nabanggit niyo sa akin, nais ko kayong tulungan. Ako'y dadalo sa pulong sa tribunal sa panya. <laughs> Sa mga nabanggit niyo sa akin, nais ko kayong tulungan. Ako'y dadalo sa pulong sa tribunal sa paanyaya.
Ah, kalobi.
T.O.P class, I'm Mr. G in the club, in my b-boy stance. 진짜 놀 줄 아는 도 제대로 터진 금속. Everybody making move, making move. 땡겨줘.
손꼽아 기다리던 freedom 정원 초과 드생 여우들만의 씨름 1분의 조각 너에게 영원을 약속해. Hey come on and make some noise. 난 이 밤의 대통령 나의 소녀 You fly high. I'm so high, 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 up in the sky. High, high, I'm
So high, fly, fly, touch the sky. Say la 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 la, ha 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 ha.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay, party people in the house.
Okay, 그 노래 부르며 마치 butterfly high. 번개처럼 높게 뛰어올라 like ninja. 서로 의견은 안 맞지만 결국 뜻은 같아. 복장에 미쳐 다다 하늘로 자유나가.
모든 걸 해탈한 듯 즐기는 저 사람들, 어쩌면 그냥 별뜻 없이 그저 내 숨없이 다만 순수할 뿐. 날 잡고 놀아봐요. 싫다면 도망가요. 이 도시 위 중심이 나는 묻지 누군지.
I'm so high, high, high,
up in the sky.
High, high, I'm so high, fly, fly, touch the sky.
Say la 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 la, ha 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 ha.